Good afternoon, mga kababayan. Tayo po'y nagbabalik para sa isa na namang komentaryo. Dahil napabalita nga po sa Inquirer.net na karamihan ngayon sa mga Pilipino ay gustong mapanagot si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang mga kasalanan sa drug war, mga kababayan. Yan. Alam naman po natin na pabalitang nasa 30 hanggang 35,000, mga kababayan, ang napaslang dahil nga po sa drug war ni Digong Duterte. At ngayon, mga kababayan, ang mga tao ngayon ay talagang nagsi-seek po sila ng hustisya. They are seeking justice sa pagkakamatay ng kanilang family members. Umpisahan po natin sa isang yugyugan. Alright. Kung ako'y mag-aasawa, pipiliin ko, pipiliin ko, anak ng bombero. Bomba siya, bomba ako, bombahan kami, bombahan kami, hanggang hating gabi. Alright, mga kababayan. Okay. Shout out po sa inyong lahat once again. Marami pong salamat sa mga nanonood po sa ating mga videos. Anyway, mga kababayan, nakikita na po natin na pakunti na ng pakunti ang mga panatiko ng mga Duterte. Marami na rin pong nagigising. Although, meron pa rin. Gaya nga po ng nasabi natin, na meron po talaga yung mga diehard na kahit ipaliwanag mo pa, hindi pa rin maniniwala sa'yo. So yan, mga kababayan, ito po yung latest na survey po sa social weather stations, mga kababayan. Ito ang bagong survey. I think kahapon lang po ito nabasa ko or the other day na sinasabi ng survey, most Filipinos want Duterte held accountable for drug war deaths. Yan, mga kababayan. Nagising na sila. At marami nga po ang umaasa. Mabuti naman, nandun na siya sa The Hague at least. Hustisya po. Pag siya po'y natalo sa The Hague, yan ang hustisya para sa mga pamilya ng mga biktima na mga pinaslang, pinatay na para mga manok nung panahon ng dating administrasyon, mga kababayan.
So, mga kababayan, talagang nababasa po natin na talagang pabagsak na ang kaharian ng mga Duterte. Hindi na kagaya noon po ang lakas ng pamilyang ito. May impluwensya po sila, hindi lang po sa Mindanao. Noon kahit nasa Luzon, marami po silang mga kasamahan. Visayas, lalo na po dyan sa Cebu. Pero ngayon mga kababayan, wala na. Paliit na ng paliit. Pakunti na ng pakunti ang kanilang mga naniniwala sa kanila. Dahil nga po sa information dissemination at sa tulong po ng mga Gen Z ngayon, talagang kanila pong ini-educate ang mga Pilipino. Ini-educate nila sa pamagitan po ng simpleng eksplanasyon yung pong mga nagawang di tama ng nakaraang administrasyon. Yan. At dahil nga po sa information dissemination at pag-educate sa ating mga kababayan through social media, marami na po ang nagigising. Pero gaya nga ng sabi ko kanina, meron pa rin. Meron pa rin po ang mga talagang sarado ang pag-iisip gaya po ng mga OFWs. Marami po sa mga OFWs ang hanggang ngayon sumusuporta pa rin sa mga Duterte. Kaya yan po ang inaalagaan ni Sara Duterte. Kaya po siya mag-travel, lagi niyang pinupuntahan yung mga OFWs dahil alam po nilang kayang-kaya po nilang bilugin yung mga ulo ng mga OFWs. Pero I'm not saying na lahat naman ng mga OFWs. Meron din pong maraming mga OFWs din po ang mga matatalino at nag-iisip. So alamin po natin yung numero o yung data. So yan, karamihan na ngayon ng Pilipino ay gustong panagutin si Digong sa mga drug war deaths, mga kababayan. So alamin po natin yung figure. 50%. Yan. 50% na po, kalahati nag-a-agree na. Gusto na nilang mangyari na managot si Digong Duterte. Yan mga kababayan. Kalahati na gustong panagutin si Digong. Now, ilan naman kaya ang mga Pilipino na nagdi-disagree? So, ibig sabihin po, ito po yung mga panatiko. Ito po yung mga hanggang ngayon sumusuporta pa rin sa kanila. Okay, ito po. Yung figure, 32%.
32% po ang nagdi-disagree na panagutin si Digong sa kanyang mga nagawang pagpatay nung pong kanyang termino noong 2016 hanggang matapos. 32% mga kababayan. So, nakikita nyo po na mas marami na, malaki po ang agwat, mas marami na sa mga Pilipino na gustong mapanagot ang dating Pangulo, mga kababayan. At meron pong undecided na 15%. 15% mga kababayan ang undecided. Hindi po sila makapag-decide kung dapat panagutin o hindi. At meron pong 3% naman ang hindi po sila sure, yung pong 3% na yan. Now, dapat po natin pag-usapan yung kung sino po yung mga 50% na mga Pilipino na gustong mapanagot si Digong Duterte sa kanyang mga EJKs, mga kababayan. Alamin po natin according to island, di ba? Meron pong 3 islands, major islands sa Pilipinas, ang Luzon, Visayas, Mindanao. Okay. Unahin po natin ang Luzon. Luzon, mga kababayan. Sa Luzon, Manila, 53% po ang gusto nilang mapanagot si Digong Duterte. At sa Visayas, mga kababayan, mas marami pa po ang mga taga-Visayas na gustong managot si Digong kontra po sa mga taga-Luzon. Ang alam po natin, mga Bisaya talagang pro-Digong, pero ngayon mga kababayan, nagising na po sila. 53% ay galing po sa Visayas. Nako. So marami na po pala ang mga taga mga Visayas, Visayan people na galit po sa nagawa ni Digong Duterte, mga kababayan. At sa Mindanao naman, ang alam po natin na solid, gano'n yung sinasabi po nila, solid ang mga Duterte sa Mindanao. Yan po ang lagi nilang pinagyayabang. Pero mga kababayan, hindi. Hindi po nila na solid ang Mindanao. Ang Mindanao may 39% mga kababayan na gustong panagutin si Digong sa kanyang mga nagawang kasalanan sa war on drugs. So, isummarize po natin sa Maynila and Luzon, 53%. Sa Visayas, mas marami po ang may mga Pilipinong gustong managot si Digong sa Visayas. Sa bagay, marami din pong mga kababayan po natin na taga Bisaya, marami pa mga matatalino, lalo po yung mga taga Iloilo, nag-iisip po talaga yung mga yan. At marami pa, mga kababayan. At sa Mindanao, meron pong 39% na nagsasabing dapat managot si Digong. Now we can say, marami na din po palang ayaw sa pamilyang Duterte. So mga kababayan, ano ang konklusyon na pwede nating makuha sa datos na lumabas sa survey? Mga kababayan, na ang Duterte sa ngayon ay bagsak na. Mas marami na ang may gustong mapanagot ang dating Pangulo. Mas marami na ang naniniwala sa hustisya, mga kababayan. At sana naman, manaig ang hustisya sa The Hague. Sana naman, makonvict si Digong Duterte sa The Hague. At ang pagkakapanalo ng conviction sa The Hague, ibig sabihin, yan po ay ang pagkakakamit ng hustisya, lalong-lalo na po sa mga pamilyang namatayan during war on drugs, panahon po ni Digong Duterte. So, alam na natin na mahina na mga Duterte at marami na sa mga Pilipino ang nagsi-seek ng hustisya para sa mga EJK victims. Yan po mga kababayan, yan lang po ang ating mai-share ngayon. Sana po patuloy po kayo sa pagsuporta sa ating mga videos at maliit na channel. Marami pong salamat at mag-iingat po tayo lagi.